Ito naman po ang production area ng melon, no? So yan po, makikita natin dyan na ginagamitan ng plastic mulch. So tingnan natin. So may bunga na mga ka-agri itong melon. Pwede rin gamitan ng plastic mulch itong melon. So ito banda mga ka-agri, may maraming bunga dito. Tingnan natin. Ha, tingnan natin ha. Yan. Yung mga melon, no? So malaki-laki na. So marami yan. Pati doon. Okay. So maraming melon. Then napaka ganda nito kapag ito po ay maani na dahil naging oportunidad yung ibang mga farmers ang ganitong klima ngayon kasi mahal yung mga melon ngayon, no? Yung mga crops. So paminsan-minsan magkaroon din sila ng mas mataas na kita. And aside from that, dagdag rin sa food production, contributing a food secure country. So marami. So maraming bunga mga ka-agri. Napakaganda nito, oh. Napakaganda. Oh, melon. Elongated siya. So ang distance niyan mga about 1 meter yung distance nito. Okay, 1 meter. And then nagpo-pruning sila mga ka-agri. Pinuprune nila yung nasa banda dyan para yung mga nutrients ay dito na pupunta sa bunga, no? So ito po ay malawak na production area at part ng SRDC, no? Oh, dyan mga ka-agri. So sa ating mga ka-agri na gustong magtanim ng melon ay pwedeng pwede. Basta may access lang tayo sa tubig, kailangan nila ng tubig. At the same time, halos lahat ng mga tanim, no, per plant ay nagbe-bear ng fruit. Oh, ito meron. Oh, yan. Tsaka dyan, no? Meron yan. So marami, marami. Wow. Ito dalawang melon sa isang plant. Pero yung iba, kinukuha yung isa para mas lumaki yung isa. Pero in this case, okay naman. Okay lang naman. Okay. Basta hindi lumagpas ng tatlo. Tatlong bunga. Yan, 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 yan. Napakaganda. May hapon, may hapon.